Ilang Philippine Sports Performance o P S P Fitness Gym branches na ang nagsara.
Ayun na nga, marami tayong napapansin ngayon na nagsasarang P S P, nakakalungkot. Gandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, nung una tayo nag-post about P S P, ah, parang hindi pa official na nagkakaproblema sa P S P, pero nag-post na nga si Sir Phoebus. Tapos lately, makita natin na nagsasarahan na yung ibang mga branches. Tapos, gumawa tayo ng post last time. Ano yung suggestion natin sa kung paano pa sana masasagip yung, uh, P S P. So, gawa natin ng video. Mas pag minsan mas madaling intindihin pag video. So, ito yung ano, kung honestly, talagang parang malaking problema na yung kinakaharap ng P S P kasi nga marami sa mga P S P hindi nakakapagbayad ng tauhan, hindi nakakapagbayad ng, uh, renta, uh, utilities at iba pa. So, mabigat yun. Pero sa tingin ko kasi, may pag-asa pa yan. Although may mga nag-comment eh. Ah, ito yung ano, ito yung proposal ko sana dyan na pwedeng gawin. Ah, uh, pwede kasi yan na ano, na ibenta na yung ibang mga equipment para masettle yung mga obligations. Okay, pero unfortunately, may nag-comment, pakita natin, sabi nila na yung mga equipment nakautang. Pero ako, naniniwala ako na dun sa one hundred fifty branches no P S P, hindi naman lahat yan nakautang yung equipment. Mara-, meron dyan, bayad na eh. So sa tingin ko, yung mga bago dyan na nagbukas, uh, yan yung mga pwedeng nakautang pa. Kasi di naman siguro papayag yung mga importer na yun na taon na yung binibilang, hindi pa bayad si P S P. So pag-usapan natin yung mga gym equipment na, na mga branches na bayad na yung one hundred percent ng gym equipment. Siguro yun, pwedeng ibenta yun. So ako, uh, dahil may konti lang ako na alam sa law, ang mangyayari kasi niyan, during bankruptcy or dis- dissolution ng kumpanya, pag yan, binenta na yan, uh, ang una, ang priority talaga sa mga dapat bayaran is yung mga empleyado. So, yun yung hierarchy nun. Kung, kung di ako nagkakamali, ah, correct me if I'm wrong. So, ang hierarchy niya, mauna yung ano, yung mga empleyado. Pagkatapos ng mga empleyado, yung mga creditors na protected. What I mean is, yung meron kayong, ah, public document na maipapakita na preferred kayo na creditor. Kasi, pwede kasi may utang si P S P pero wala kayong mga affidavit, walang notarized. So, pagka ganon, kung di ako nagkakamali, hindi to valid sa third party. So, yung mga notarized, uh, transactions na ano, is ito yung sinasabi na, uh, affecting yung the whole world. Kumbaga, notice to the whole world yun. So, itong mga gantong utang, priority to.
Uh, especially kung yung mga, mga assets is natatatakan doon sa kung, kung may property yan, pagka notarize yun sa likod na um, annotated. So yan yung mga unang-una, first in line sa sa pagsingil. So yun yun. So ako, ina-assume ko dahil one hundred fifty branches yun eh. As kung di ako nagkakamali, one hundred fifty branches. Meron ng uh, P S P as of last year. So sa tingin ko naman, kayang i-handle yun. Although, maliit na lang yung matitira. Maliit na lang yung matitira na, na do sa pinagbentahan nun. Okay. So, yung maliit na yon, sa tingin ko, pwede ulit magsimula si P S P. Kasi, um, marami nakadepende kay P S P. Mga tauhan, allegedly, ah, may mga investors din. So, hindi ako familiar doon first hand. May kilala ko na isa, pero hindi ko alam kung gaano karami. So, pwede pa kasi na makasurvive. Okay. So, yun yung solusyon ko. Kasi kapalibasa kasi ako, positibo akong tao eh. So, hindi naman mauubos yung ano eh. Hindi mauubos yung negativity sa mundo. Pero kagandahan niya, uh, yung mga negativity na to, pwede mo i-turn into positive to eh. Kaya pa rin yan maging positive. Pero, given, kunyari, na hindi na natin talaga kayang sagipin yung P S P, yun na lang siguro yung pinaka-least na pwede gawin ng management is maibenta yung assets ng mga kumpanya para ma mabigyan naman, maisole, especially doon sa mga empleyado. Kasi ako, uh, employer din ako, never na never ako na nangutang sa, na, never na never na hindi sumweldo on time yung mga tao ko, even from the start ng two thousand eight na nagsimula ako sa negosyo. Kasi ito yung logic ko. Logic ko kasi, dito sa negosyo, nauutang ko yung bakal eh, nauutang ko yung upholstery, et cetera, et cetera. Pwede ko sabihin dun sa supplier ko, ah, supplier A, wala pa akong pondo, pwede ba pa-hold mo na yung cheque? Usually, pwede naman yun. Oh? Pero yung mga tauhan ko, hindi pa pwedeng sabihin niya na wala tayong pansweldo, o teka lang, huwag ka muna kumain, wala akong pansweldo. Hindi pa pwedeng mangyari yon. So, ganun yung patakaran ko, lagi mauna yung empleyado. So, I hope masolusyonan niya. Kung hindi nga masosolusyonan niya, wala nang choice kundi i-dissolve yung company. Ngayon naman, kung i-dissolve yung company, ah, kagaya sabi ko, ako kasi positibo akong tao, may, may mga positive, may mga opportunities na mabubukas just in case ma-dissolve. Ano yun? So kung ma-dissolve yung kumpanya, sigurado ma-abandon na yung mga, yung mga branches ni P S P. At doon sa mga familiar, sa mga branches ni P S P, alam nyo naman kung ano yung branches na kumikita dyan eh. Maaring hindi lahat kumikita, pero alam nyo kung ano yung kumikita. Yung kumikitang branches na yun, Kung ano ah, kung ah, allegedly kasi to. So, kung may mga nag-invest, let's say sa location A, maganda yung takbo ni P S P, pero na, nagsara na nga because of mismanagement, nagsara si location A, tapos si location A is may mga ano yan, may mga uh, investors kung meron man. So, pwede kayo mag-usap-usap uli dyan. Kumbaga, parang it's either cutting your losses, kinuha niyo yung ano, or pwede niyo uli ma-rebuild yung company. I mean, yung branch. Ah, uh, pwede niyo simulan yun. So, kagaya na sabi ko, sa gym business kasi, um, hindi yung gym business yung ano, yung sikreto dyan. So, ang sikreto dyan is yung tao na nagpapatakbo at papaano to pinapatakbo. Siguro naman mag-agree tayo na na inabot ng limang taon mahigit si Phoebus sa pagpapalaki ng P S P na yan, may ginawa siyang tama. Siguro, eventually, doon na lang sa pagkakamali na yun ng management style nila, kaya bumaksak. Pero hindi lalaki yun kung hindi may ginawang tama. So, yun yung tularan natin. Ano ba yung ginawang tama nila, Sir Phoebus, di ba? So, I hope, ilan yan? one hundred fifty. Kahit sabihin mo na lang na fifty na branches ang kayang sagipin or fifty branches yung malalakas, pwede mong i-rebuild. Sayang yung opportunity. Bakit? Kasi ito, naandun na yung kliyente mo eh. Naandun na sila. So, hindi ka na maghahanap pa ng panibago. So, ibang company, so, syempre, iba ng bayad to kasi di mo na pwedeng i-shoulder yung mga nagbayad sa P S P, which is yun yung nagkakaproblema nga doon sa ibang kliyente na nakapagbayad in advance pero hindi uh, na maservisyohan. Pero ito, why not? Bigyan mo ng special discount, di ba? Okay, nagbayad ka one year, bigyan kita ng twenty-five percent ngayon. Actually, walang mawawala sa'yo doon. Bakit? Kasi non-consumable yung produkto mo eh. Yun yung kagandahan sa gym business. Non-consumable. Let's say, uh, again, eight thousand yung one year. Bigyan mo siya ng special discount, five thousand for another year. Pero ito kasi, siguro naman by this time, ma- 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 mapapakitaan mo ng magandang rapport kasi iba na yung nagmamanage, hindi na si P S P. So another company na to. So again, sayang eh. Kasi alam mo, maski sa pandemic, during pandemic, may mga times talaga na naapektuhan yung mga negosyo. Pero yung mga taong malalakas sa loob, positibo, makita mo sila yung nag-survive. Sila yung imbes na na-down, nag-angat pa. Actually, isa ako doon. Imbes na maglugmok at uh, uh, tanggapin na lugi na ako at that time, nagsikap ako. So doon pa nga lumakas yung kumpanya namin, yung Gym Depot. I, I, I hope ano, makita nyo yun. So doon sa mga interesado na magtayo ng mga ng mga branches doon sa P S P na yon, kaya ko kayong tulungan kasi may mga important na gym equipment na tayo at ito yun.
So again, ang maipagmamalaki palagi ni Gym Depot is hindi gym equipment kasi pare-pareho lang talaga lahat ng mga gym equipment fabricator. Yung mga legit na equipment fabricator, lahat yan pare-pareho. So ano yung pinakaiba ni Gym Depot? Kasi si Gym Depot, seventeen years na sa gym business. So ito yung sinishare namin. Ito yung tinuturo namin yan. Regardless yan, kay Gym Bakal ka o high-end gym. Kasi yung Gym Republic ngayon is somewhere in between. So yung kagandahan ng uh, Gym Bakal at saka high-end gym, pinapractice namin sa Gym Republic. So yun yung mai-share ko. Plus, ito yon. So yung mga investors ng, kung meron man, C P S P, ang problema nyo, layo-layo kayo eh, di ba? Hindi kayo lahat na andun sa iisang lugar. So meron tayong sistema na ginagawa sa Gym Republic na pwedeng mamonitor ng mga investors yung araw-araw na kita. So hindi kailangan na ang titignan mo libro, ang libro, ang libro kasi napepeke yan, pwedeng pagandahin yan eh. So dito, yung sistema na ginagawa namin sa Gym Republic, isi-share namin sa inyo. So dito, mamomonitor kahit na sa ibang bansa ka pa, nakikita mo real time, pati yung mga nakaraan transactions ng, ng gym kita mo. So again, I hope sana masave pa natin yung P S P and kung hindi na magawa ng paraan, um, matake ng ibang tao yung opportunity na maiiwan ni P S P. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.